Hello guys! Yan, pupunta na naman tayo doon sa kapitbahay ko. Ito muna ako, upo muna ako. Pagod ako. Umidlip lang ako saglit. Umidlip lang ako saglit kasi pagod na pagod ako. Para ako nakalutang. Pagod, puyat. Tapos na ang eleksyon. Pero hindi pa kami tapos magluto. <laughs> Hindi pa tapos magpakain. Meron pa mamaya. Meron pa akong iluluto. Nakakapagod. Halos one week na akong pagod, puyat. Para na ako nakalutang. Buti na lang walang pasok, bakasyon. Maso mababawi ko yung puyat ko. Kumusta, kumusta kayong lahat dyan? Hello, hello, ang inyong mga bakasyon. Bakasyon grande. Saan kayo nagbakasyon? Punta tayo dun, makikain tayo. Nagluto sila ng pansit. Kakain tayo, pansit tsaka puto. May bisita na naman dun. Tahimik dito sa amin, no. Yan ang lugar dito sa amin. Aking mga kapitbahay. Yan. Bundok kasi dito, nasa bundok tayo. Punta tayo dun sa kapitbahay, makikikain tayo. Kain akong pansit, nagugutom na ako eh.
Ka naman.
Hindi. Nagbablog na naman siya.
Para kami high school eh. Kasi nakano siya kahapon, uniform.
Siyempre, dadala ko yun. Dalaga eh.
Oh, magdagbablog na naman siya.
Bakit? May dalaga ako eh. Oh,
Oh,
Kaya nga.
sige nga.
tama.
Hindi nga.
Yan ang, yan ang tunay na dalaga.
Sabi mo, Mama, pag may papalit ka kay Kuya Ernie, ah.
Saka si Rose.
Oy, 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 oy.
Alam mo naman ako.
Oy, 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 oy.
Kikilatisin ko.
No! Yan ang hindi pumasok sa ating puso't isipan.
Ano ba? Oo.
Ano daw nag-sila nila?
Ha? Pwede ba?
Doon na sa bintana.
Hindi na mapakali yung mga ano yan.
Tignan mo yung
Ha?
Hindi na mapakali.
mga ano.
Kakain tayo ng pansit.
Ay, lakad na kami. May balita ako dito sa amin.
Nagugutom na ako.
Sige na, lakad.
Para akong ano.
Oo, lakad.
Oy, kailangan yung magandang balita.
Bawa isang kwarto ka muna.
Tignan mo kasi yung lamang agad.
Start na daw, sabi ni Kuya.
Ha?
Una pa lang, lamang na si ano sa ganito.
Bibilang na.
Wala stress na eh.
Alas siyete ang pinaka ano yan. Crucial.
Final, ano.
Alas sais, ganyan.
Maganda po yung sa
Yan yung kakaba-kaba. Lalo na kung maliit lang.
Tapos, isasabit yung sa ano.
Lalo na kung maliit lang. Tapos biglang ma-brown out.
Oo, patay.
Ay, grabe.
Nako.
Lamang.
Wala.
Lokohan yun.
Ayun ang masama noon. Kakaunti na ang lamang.
Nangyari, di ba nangyayari yun ano?
Biglang nag-run out.
Eh, kagabi nangyari yun ah.
Ah. Yung
Ingay nila,
Oo ba?
kakunti pa na.
no?
Oo.
Bakit doon lang naman madilim?
Kain tayong pansit.
Oo.
Maganda yung ano, malaki yung lamang. Ang aga-aga pumuputok na.
Kay Leni Robredo, eh, natulog lang yun.
Paggising.
Kumain na ba kayong lahat?
Oo.
No.
Sino nagluto?
Si Libredo, nung, ano, sino ba tinalo ni Libredo dati?
Si Bongbong.
Si Bongbong?
Ay, oo, si Bongbong.
Ah, puta na.
Tapos,
Natulog lang si Bongbong, bigla naman si Libredo.
kaya ngayon, buma
Kaya huwag kayo matutulog.
Ang puto.
Hmm.
bumawi siya, presidente na.
Ay nga, bumawi, naging presidente na.
Oo.
Hmm.
Ay nga, sige, babawi ako.
Sana po yung
Hindi ako tutulog ngayon.
Be!
Ay, ayan na.
May nanalo na. Ay, wala pa ba?
Ah.
<laughs>
Excited ang lahat. Grabe.
Excited!
Kain tayo puto.
Ay, nako. Basta ihanda mo pakiramdam mo, Raquel. Manalo, ganito pakiramdam mo. Matalo, pareho pakiramdam mo.
Puto. Pandan flavor.
Tama.
Talaga.
Ganun talaga.
Sa sabon nga, dadalawa na dalawa.
Dalawa, dalawa lang naman yun, di ba?
Dalawa lang naman
Ganun
<laughs> Sabungan,
yun.
talaga yon.
sabungan nga naman daw ganon. Dalawa lang din.
Sabungan nga eh. Pinustahan mo na talagang mananalo yan eh.
Kailangan, kapag lumaban ka,
Mananalo yan. Ang todo-todo ko pala. First time pala, pagsalpok eh.
huwag mong isiping mananalo ka.
Manok na pula,
Kalaban pala.
Baka naman, Alvin, nagpataya ka pa.
gumewang green. <laughs>
Hensya o ano? Oo, oo, magkano, magkano? Ginawa mong ending.
Yung pala sabi ni Alvin, manok na pula, gigiwang-giwang.
Ano ako, nagpataya ka pa
Ingay nila.
Ayun.
eh.
Gusto yan.
Parang sa sabungan lang yan. Dalawa yan. Dadalawa pero mahirap ang piliin.
Oo ah.
Ay, dadalwa na yun, kitang-kita mo na ang
Oo. Kita mo na yung
Grabe.
mga kulay-kulay.
ano.
Ay, sala pa rin ang pili eh.
Yung alam mong ano yung biglang,
Minuto.
Hmm.
Ano lang ako kay Joey Carandang. Dapat di siya nakialam dun sa ano na yun.
aba, namimigay nga kanina ng bigas, nakita mo sila, ano? Maring